Ang sirang bike mo, sir?
Butas lang po.
Ha?
Butas lang. Yung vulcanize po.
Ah, may pantapal ako rito, sir. Tulungan kita.
Vulcanize lang po yun.
Ha?
May vulcanize lang po dyan, malapit.
Hindi, hindi naman ako naniningil. Gusto lang kita tulungan. Ah, ah dito tayo sa gilid, oh.
Ano po?
Lagay mo ron.
Ay! Idol!
Ay.
Idol Nas na!
Ah, tulungan ko lang si sir kasi naplatan si sir eh.
Oh, sige, Idol! Oh, sige, Idol! Idol kita eh. Sige.
Ano, maputik sir eh.
Lagi tayo napapanood sa vlog mo, sir.
Ah. <laughs>
Maputik po eh.
Ayan, maliwanag. Ito si Idol, di nagtatanggal ng helmet eh.
Ah. Eto, sir. Kanina ka pa naglalakad?
Hindi, malapit lang po. Diyan lang po ako na ano.
Saan ka ba naplatan?
Sa trabaho. Pinag, ano ko lang po eh. Kaya, kala ko po, nagpa-vulcanize na, may barya ko limang piso. Inano ko lang, kala ko po, ano lang, singaw. Eh, butas.
Ah, ibig sabihin, hinanginan mo.
Oo.
Tapos lumambot ulit. Ay, may buta.
Pagdating po dyan, may but ay, ay butas talaga.
Oo, sige, gagawa natin paraan.
Ay, marami na po kayo hindi gamit po. Ano.
Po?
Kompleto din po kayo ng gamit.
Ah, oo. Hanapin natin yung butas. Ayun. Ayun yung butas, oh.
Oo nga po.
Nakita mo?
Opo. Buti na timingan niyo po ako.
Ha?
Hindi, timingan niyo po ako.
Ay, kasi padiretso ako ron, oh. Nakita kita naglalakad ka.
Dapat po sa putikan eh.
Eh, ang dilim-dilim pa naman dun.
Oo.
Tingnan natin kung okay na. Eh, okay na, sir.
Okay na po sir, thank you.
Kaya tingnan muna natin, baka may nakatusok eh.
Oo, sama na kayo sa vlog ni Kuya.
Ay, di yan pag
Yung gamit na motor, ano.
Ito rin yata yun eh.
Eh, okay na sir.
Salamat po, salamat.
Oo, siya nga yun oh. Oh, ito.
Napanood mo sa'yo.
Sir, i-testing mo muna sir. Para sure lang tayo na makakauwi ka. Ikot ka, Liza.
Ikaw yung naghatid sa Morong mo, Manila.
Ayos na.
Siya nga yun. Diba?
Kaya idol, salamat.
Pila sa YouTube.
Ano, okay na ba?
Okay na mo.
Oh, yan, makakauwi ka na sir.
Pero makaingin sticker kuya?
Ah, sticker.
Baka tatlo po kuya.
So, oh,
Sticker ko, siyempre.
Eto sir, oh.
Subscribe ko yan eh.
ayoko niyan.
Dalawa kuya, dalawa.
Ah.
Nas.
Eto sir, oh.
Isa, isa, isa.
Isa pa kuya.
Kaya ka, boss.
Eto.
Yan.
Eto.
Bas Vel, Nas Venture.
Eto sir.
Idol.
Eto sir, sir, oh.
Dami ko napapanood yan.
Eto.
Ah, pa-picture na lang.
Eto sir.
Salamat, idol.
Oh, ayan.
Kaya salamat kuya.
Eh, wala nga naman po.
Thank you, thank you po.
Ingat po, ingat.
Thank you boss, thank you.
Ah, sige po, sige po. Sige po, sige po.